What's up mga loves? I'm BellaEdwards and welcome back to our YouTube channel. Hindi ang atong i-unbox mga loves. Si open ni nato today akong parcel. So, di ba? So, let, let's get open this. Where's the... So, kailangan natin gumamit ng gunting. So, mag-ingat sa paggamit ng gunting, syempre. Diba? Nakita yung ano natin. So, kailangan natin yan. So, let's open this, mga loves. Alam niyo ba kung ano to? Kailangan to sa mga may ubo, may asthma, may allergic rhinitis. Kaya ako bumili nito kasi inuubo ako in one month. Imagine, one month akong inuubo. Meron pang ako ubo ngayon, so kailangan natin ng para ano sa ating ubo. Para hindi na tayo ah, ubuhin pa ng ubuhin. So, ito pala ay air purifier. Alam niyo po yung air purifier, di ba? Ayan, bumili na ako ng air purifier para sa aking room. Kasi, maano dito eh, maalikabok. Kahit inano ko yung door, kahit ano ko pa, sinara ko pa ng buong araw. Tapos pag open ko, meron din mga, meron pa rin mga alikabok. Kahit araw-araw, gabi-gabi akong nag, nagwawalis. So, ito na mga loves. So, ito pala yung nakita ko sa ano, sa TikTok. Sa TikTok ko pala ito in-order. Kasi lahat ng mga ano ko, sa TikTok ko talaga in-order. Bakit ito na ano? My God. So, ang, ang pangalan pala ng brand nito is Kaisabella. Kaisabella. So, i-open na natin. Oops. Ganyan. So, hindi muna ako mapakita kasi kailangan natin ipakita kung mag-open tayo. So, i-open na natin. Let's open. So, ito pala ang laman. May kasama na siyang remote. Mga loves, may remote na siya. Oh, it's, ito po may remote control. So, may pag ganito para hindi mano yung ano natin. So, ah, taran! Ito na, malaki pala talaga siya. Oh. Malaki siya. Para siyang, para siyang ref. Mini ref. Ganun.
So, may kasama din siyang manual. So, hindi tayo mag ano, kasi may manual na siya dito. User manual. Kailangan natin itong basahin para maano natin ito pag atin ang gagamitin, di ba? So, kailangan natin kunin yung ito pala mga loves. Wala akong table, so ito na lang. Hindi na ako kumukuha ng table kasi mal- medyo malaki kaya dito na ako na. So, ito pala siya mga loves. Ang laki and cute. Lakas maka ano, maka static. So, bakit hindi ito na ano ay? Ah! Ano ko na? Ouch. Bakit para ito ma malapit na masira? My God. Sino bang nag-ano? Uy! Bakit hindi ito ginana? Ano? My God. My God. Ito pala siya mga loves. So, i-open ko na ito para makita niyo kung ano naman. Bakit ang hirap? Nahirapan ako mag-open. Wait. Ay! Ang hirap naman anuhin. Okay. Ito na pala siya mga loves. Meron na siyang kasamang HEPA filter. Ito. Ito pala yung filter niya. Para mag, ano ng mga alikabok. Tadan! Micro dirt. Micro dirt. Bakit parang may tumunog? Bakit parang may tumunog? What the fuck? So, kailangan natin nang ilagay muna dyan. Para ipapakita ko sa inyo kung ano to. Oh. So, ito na yung ano niya. Design niya. Tapos, sa likod, para siyang may ano, parang yung ano ng T V noon, yung ganito. So, yan. Ang cute lang siyang tingnan. Ang cute siyang tingnan. Na, kailangan natin itong i-try. Diba? So, kailangan natin itong i-try. So, ibalik muna natin itong ano, HEPA filter. Para maano na natin. O M G. Ah! So, ang cute lang niya. Gusto ko siya. Gusto ko yung design niya. Kasi ang cute-cute. So, ito pala pag nalagay mo na yung ano, HEPA filter. Yan. Yan, yan, yan. So, medyo malaki talaga siya. Pero ang cute niyang tingnan. So, yung remote. Ito yung remote. May kasama ng remote.
My sleep, air purified, timer, onion, smoke, remove. So, kailangan talaga natin babasahin kung anong, paano ito gagamitin kasi hindi pa natin ito kabisado, di ba? So, i-ano na natin, i- lagay na natin yung takip. Kasi baka maano. Sana hindi ito sira, di ba? Kasi, so, ano lang natin i-pinad, i-deliver. Paano ito? Ganyan. Hindi ko talaga alam. Okay. Ouch! So, ganyan pala siya. Ang hirap naman niya. Ang hirap. Ah, okay. Ito lang pala. Ganyan lang siya. Ganyan lang siya mga loves. Ang brand niya po is Kaisa Vela. Vela. Diba? Ah. So, ito na siya. Wait. Muna ako. I So, ito pala mga loves. So, mga loves, i-try natin itong gamitin ang ating air purifier. So, i-plug in natin ito. Dito. Ayan. So, yan. Pag nakita nyo na naka-green na yan, switch na yan, naka-on na yan. I know. So, kailangan pa natin yung i-ano sa ating remote. Okay. Ito pala yung mga functions niya, mga loves. Yung sleep, wind, my purify, my smoke pure removal, siguro na smoke removal, timing, and an ion. So, ito. Tapos yung switch niya. And itong, ano niya, remote control. So, may English at saka Chinese. Mandarin pala, oh, diba? So, ito yun mga loves. <clears throat> So, pag i-switch natin si an ion, lalabas daw yung ion. So, negative ion. Wow. And timing. So, pwede ka mag-timer dito kung kailan siya mag, uh, mag-off. And also, smoke removal. So, pag mahilig kayo ng mga may mas smoke-smoke dyan sa room nyo, kaya niyang ano, higupin. Tapos, purify. So, ma-purify yung mga hangin na nasa ano, room nyo or sa sala. And sleep wind. So, hindi ko alam kung ano yung <laughs> sleep wind. So, yun na mga loves. Madali lang siyang gamitin, hindi ka magka-ano. Kasi yung ano niya, may remote control. Madali lang talaga.
Mm, di ba? And yung dito sa ilalim yung <clears throat> so, yan ang mga loves. Ayos. one hundred over one hundred. Thank you for watching. I hope you enjoy my video and that's it. Kita-kits sa susunod na video. Bye!